Ang aking mungkahi din ay magpa-drug test na lang. Ano sasabihin natin, walang kakwenta-kwentang pamamaraan ng pagbibigay ng dungis sa iyong pangalan, halimbawa. No?
Opo, oo.
Ngunit kapag tiningnan mo, oo nga, pero dahil nag-shift ang burden, kinakailangan kong magpatunay at siguro yung pinakamabilis. Kasi yung ibang mga bagay na gagawin mo, maaaring matagalan ng proseso bago mo masiguro matuntun yun, eh nagkasanga-sanga ng mga pangyayari. Ayokong tumagal kung ako.
Ah, ganun ho?
Ayokong bigyan pa ng maraming pagkakataon na talakayin yan sapagkat ang inaasahan ko rito yung pagkakaisa, yung pagiging stable ng ating pamahalaan.
Bagay. Bagay, opo. Oho.
Kaya nga nagsalita yung dalawang cabinet officials natin na may kinalaman sa tanggulan ng ating bansa sapagkat sila mismo nakita nila yung bigat ng maaring magiging resulta nito.
Cabinet Secretary, opo.
Mhm.
Kaya madalian dapat.
Oho.
Kaya kung drug test ang kinakailangan, palagay ko kailangan sumailalim ang ating Pangulo sa drug test.
Oh.
So, para sa akin, yung pagdidignify, hindi na importante sa akin yun eh.
Opo. Okey, oo.
Kung ang itutumbas naman ang gagawin ko dyan ay kapanatagan ng aking bansa.
Ah, bagay
Correct.
Kung ang katumbas nito ay <clears throat> lalong magiging matuwid yung moral compass ng Panguluhan dyan.
pwede po, oo. Oho, oho.
Gaano na lamang yung isasakripisyo kong pagdidignify dyan sa controversial na video na yan.
Oho.
Kung ang ibubunga naman nito ay isang panatag na bansa at pagkatapos, kapag ka panatag ang bansa at hindi nagkahiwa-hiwalay, na-achieve mo yung unity na yon. Aba, eh, lalo mas mapapadali ang pag-asensyo ng bansa mo.
Correct, I agree.
Oho.
Kasi parang walang iniwan sa ano dyan eh. Parang kang isang, anong tawag doon, yung mga pumipinta ng mga artist, ano?
Ah, artist parang gano'n, opo, oo.
Pinagsisikapan mo ngayon, gagawa ka ng isang obra maestra din, ano?
Opo.
Nagsisimula ka pa lang na ipinta, iguhit yung obra maestra mo.
Iguhit, oo.
Eh, paano naman ang tapo ng putik doon sa canvas na yung
Ah.
Totoo.
pinagtatrabahuan, yung kung saan mo ginuguhit yung obra maestra mo?
Mm.
Wala kang matatapos dyan eh.
Correct, agree.
Oho.
Eh, isip-isipin mo na lang, medyo nakaumpisa ka na, binato ng putik, so aalisin mo pa yung putik.
Biglang binato ng putik. Oho, oho.
Yung batuhan ng putik na yan ay palagi na lang nandyan, regular na nangyayari. Yung paggawa mo ng yung obra maestra, na kung isasangkot natin ang pamamahala ng bansa natin, obra maestra din yung pagtatanggol sa bansa mo eh.
Hindi ka matapos.
Oho, oho.
Yung pagtingin sa interes ng bansa mo, isang bagay na dakila rin sa iyo yun eh.
Oho.
Responsibilidad mo yun eh. Ngayon, bakit ko papayagan ngayon na bato na sila ng bato?
Opo.
Kinakailangan iwasan ko yun. Siguro, ang gagawin ko, drastic din halimbawa.
Correct.
Oho.
Sarhan ko siguro yung bintana para wala. Eh, ibig sabihin, meron kang gagawin na mabisa, madali, at mapagtitiwalaan ng ating mga kababayan.
Wala nang makapasok na nababato. Mm.
Kapag nangyari yun, pwede sarado yung ano,
Correct, agree.
Oho.
sarado yung usapan.
Ah.
Di ba? Palagay ko dyan, siguro kung kinakailangan sulatan ko ang Pangulo, kaya yung lagi kong ginagawa, tinetext ko yung kanyang anak, yung aming senior, paalam ko lamang sa kanya na pinakamabuti siguro dyan, i-address na natin ang diretsyo.
Mm. Ah, si Sandro, opo, oo. Opo. Ah.
Mawalang galang na sa payo ng ibang advisors niya. Kasi ang aking tinutukoy dito, yung madali ang pagre-resolve, yung mabilis na maisantabi.
Opo, opo naman. Oo.
Once and for all, i-address natin, wala na yung patumpik-tumpik para hindi tumagal, para hindi lumalim. Pagka natapos ito, Ay, makakapaggobyerno ka ng walang ano,
Correct.
Hindi naman kaya
na hindi ka madidistract sa iyong gawa.
Agree.
po maging patibo, maging bait lamang ito kasi alam niyo naman ang paratang, wala hong katapusan ito. Lahat, baka mamaya naging negatibo. Baka mamaya panibagong paratang na naman ang ikulakol sa Pangulong, di ba?
Hindi siguro mangyayari yun.
Ah, ganun ho?
Kapag sabi ko nga sa iyo, ay yung gagawin mo ay isang mabisa at mapagtitiwalaang paraan.
Hmm.
Gawa nilang ito ay talagang mawalan ng ano, mawalan ng saysay.
Oho.
So kahit na ano pang gawin mo, para kang yung isang bata na nakalagay sa literature, The Boy Who Cried Wolf, di ba?
Ah, opo, opo, oo.
Oo.
Sinabi niya ng ganito, pinaniwalaan siya.
Mm.
Pagkatapos nagsalita na naman, pinaniwalaan. Ngunit sa pangatlo, ay nabuking na siya.
Opo.
Hindi, dito hindi ko naman sinasabi may pangalawa pa.
Oho.
Pero ako, sa gusto ko sa kauna-unahang pagkakataon, birahin mo na.
Oh, makipag-head na kumbaga.
Oo, alam mo ako, siguro ito naman, alam pa ng Pangulo ito. Bago pa ako sumama sa Uniteam Gen,
Opo.
Hmm.
marami ang kumakandidatong Pangulo noong 2022 Gen. Alam mo naman yun, ano?
Opo.
Pero ako, bago pa ako nagpasya na kumandidato bilang senador noon, nakapagpahayag na ako ng mga ilang pananalita na ang mas gusto ko suportahan ay Pangulong Bongbong Marcos.
Mm. Opo naman.
At yung aking paunang mga pananalita na yan ay nasa YouTube naman din. On record, sinabi ko, siya lamang ang nakita ko, sabi ko, na ang kanyang tinutungo ay healing presidency.
Opo.
Sinabi ko talaga yon.
Yan.
Tingnan po ninyo kako, hindi siya kako nang-aatake.
Unity. Mm.
Ang pamamaraan niya kako ng pagsasalita ay nakapukol lahat at nakatuon lahat doon sa pagkakaisa ng bansa. Yun ang nakita ko, yun ang gusto kong sundan, sabi ko.
Tama po naman.
Kaya para sa akin, kung darating ang panahon ng eleksyon, ito ang dapat na suportahan ng Pangulo. Sinabi ko talaga yun dyan.
Oho. At mukhang nagpapasalamat naman po siya lagi sa mga ganung pagkakataon.
At nagpasalamat naman dyan. Ngayon, hanggang sa ako'y mapunta sa Uniteam din. At ito ay record na, nangyari na ito.
Opo.
Sa kalagitnaan ng aming mga pangangampanya, hindi maiiwasan na may mga pulutong ng mga sektor na bigla na lang mag-aambus sa amin. Ha, oo, magkakasama kami.
Ambush interview.
At mula noon naman ay talagang gusto kong siyang manalo.
Opo.
Mm.
At nanalo nga siya.
Mhm.
At ako hanggang ngayon, ang gusto ko magtagumpay sa Jen.
Oho.
Bakit kamo? Pag nagtagumpay ang Pangulo, ang magtatagumpay ang mamamayan.
Tama po. Tayo mismo.
So, yung pag-ambus sa kanya, naganap din sa Tacloban. Sa Tacloban naman, ang mga nag-ambus sa kanya, at yeah, pati ako nasama na rin sa talakayan, yung mga electric cooperative, naging lalong, kasi ang oras ay halos sa mag-11 na ng gabi din.
Aha, oho.
Pagod na pagod siya at napakarami ng gustong magtanong tungkol sa mga problema ng mga electric cooperative sa region na yon na nagkataon nasa Tacloban.
Opo, opo. Opo.
Ako rin ang namagitan diyan.
Mhm.
So alam ng Pangulo na kung ang pag-uusapan ay yung pagtatagumpay ng kanyang administrasyon, palagi ako nandun eh.
Opo, oho.
Kaya ako binabanggit ito, yung panukala na kinakailangan siguro na unahan niya na,
Oo.
Opo.
na kinakailangan magsakripisyo siya ng ilang minuto. Gaano ba yung konting sakripisyo na ito kung ito naman ay magbubunga diyan ng kapanatagan ng bansa
Agree.
Tama, oh.
at kaayusan at pagkatapos ay yung pagkakaisa at pagkatapos yung pagtitiwala.
Hmm. Mhm.
Yun ang gusto ko mangyari dyan eh.
Opo.
Yung pagtitiwala ng ating mamamayan sa panguluhan ay hindi lamang babalik kung hindi lalo pang darami at makakailanganin niya yon at magiging matagumpay ang kanyang administrasyon.
Mhm. Mhm.
Ang aking mungkahi dyan ay magpa-drug test na lang siya.
Okey.
Kung ano yung pamamaraan, hindi ko masyadong kabisado. Ano ba yung pamamaraan dyan din?
Meron kasi urine yan, meron blood, meron din DNA, meron din sa part ng hair follicle. Pero ako kung pwede siguro.
Kung ano yung pinakamabisa, yun ang importante.
Oo. Mhm.
Kung ano yung pinakamabisa at kung ano yung pagtitiwalaan ng mga tao para sa ganun, kung ano man ang maging resulta, wala sila ngayong may mapupuna o wala silang sasabihin na, oh, hindi totoo, hindi.
Mhm.
Lahat kasi kinakailangan ito ay conclusive. Ibig sabihin, wala nang puwang yung pagdududa.
Ayun, opo.
Sumailalim siya sa isang mabisa at mapagtitiwala ang drug test. Conclusive na yon, wala nang tanungan ngayon.
Oho.
So, magiging resulta ngayon din, magiging payapa tayo. Wala nang
Oho. Mahihinto na yung issue ng droga, Kong.
biglang mahihinto yan.
Correct. Yan.
Yun ang kailangan natin.
Oho.
Sa palagay ko, yun ang dapat niyang gawin din. Personal advisor, kung ano man, eh, ang iniisip mo yung
Opo.
Image.
image ng ano mo.
Yes.
Eh, ngunit hindi mo tinitingnan yung likod na mangyayari.
Image.
Yan ang buong bansa.
Kapakanan, tama.
Yung kapakanan ng buong bansa, lumawak ito, lumalim ng lumalim, kung hanggang saan na napunta, eh, yun ang hindi napupursi
Mm. Yun nga.
Oho.
ng professional advisor.
Kaya nasa pangulo yan. Personal ano yan, decision.
Tama. Kasi minsan naitanong sa kanya, ginawa na lang ng Pangulo, eh, di ba? Kung di ako nagkakamali na may humahamon po sa inyo, ang naging sagot lang ng Pangulo ay tumawa lang ng malakas ang Pangulo.
Oo.
Ngayon, opo, ngayon po kasi ang kaibahan ngayon, para bagang may, yun nga, may controversial na video na isinabay pa sa kanyang SONA, Kong.
Pero hindi nahinto ang ano eh, ang controversy. Yun nga, nung umpisa kasi, yung wala naman sila, puro salita lang. Tama lamang naman na wag na niyang pansinin.
Yun, yun. Opo.
Ngunit bigla ngayong nagpalitaw ng controversial video na kung titingnan mo nga, mabibigla ka. So wag na natin sisinuhin kung sino yung nagsasabi ng totoo.
Oo. Oo.
Ang gusto nating mangyari rito ay madali nating maayos ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng o paggawa ng isang aksyon na kung saan mismo ang Pangulo ang gagawa ng matinding pagpapasya na, o sige, yan lang pala pinag-uusapan natin eh.
Mm. Mm. Opo.
Sige, isalang ninyo ako sa isang pagsisiyasat kung anumang medical ang gusto nyo at lahat ng representative, sige, isama na ninyo.
'Di ba?
Yan.
Isama na ninyo at makita na natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oh. Ayan.
Ngayon, ano man ang mangyari doon, alam ko na yung kaganapan na yun dyan sapagkat pinagtibay at naging mabisa at naging katiwa-tiwala ang pamamaraan.
Mm.
Conclusive yun din.
Opo.
Matatapos tayo doon.
Oho.
So, yung kontrobersya will rise and fall doon sa pagsusuri na ang Pangulo na mismo ang magboboluntaryo na gawin.
Mhm. Yeah. Oho. Wala na yung agam-agam tungkol sa issue dito.
Mawawala talaga yun eh. Mawawala yung issue na yun eh.
Ay, Kong.
Kasi ang ating isasalang-alang, tandaan mo din, ang ating bansa, ang kanyang kapayapaan, ang kanyang katahimikan, ang kanyang katatagan, ang kanyang kapanatagan, at ang pagkakaisa ng kanyang mamamayan.
Oh. Oh. Mhm.